Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang video po natin ngayon ay tungkol sa orchids na ngayon lang ako nagkaroon. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Sandaling video lang po ito at gusto ko lang i-share sa inyo. Minsan, napadaan kami doon sa Baliwag, yung mga nagtitinda ng orchids doon. Kung bakit, galing na ako ng San Rafael, doon sa may Golden Bloom. Hindi ako dumaan sa Golden Bloom kasi nga po, hapon na, maaga silang nagsasara. Kapag 4 o'clock na yata o 4:30, talagang hindi na po sila nag-entertain ng mga bumibili. Kaya po, minsan pinadaan ko yung anak ko doon sa bilihan ng orchids. Pero alam ko tiyak, doon naman nanggagaling sa Golden Bloom yung mga orchids na tinitinda nila. Kasi nga doon yung mga Phalaenopsis orchids, 1,000 ang isa. Sa Golden Bloom, 850. Ang mga Dendrobium orchids, 200. Sa Golden Bloom, 140. Kasi ang mga binebenta lang po nila na orchids doon, hindi yung mga King Dragon, kundi yung mga common lang na Dendrobium orchids na meron po dito. Kaya po nung ikot-ikot ako doon, maliit lang naman yung shop nila. Ikot-ikot ako. Akala ko ito yung Dove orchids. Nagtaka ako bakit nakatanim sa lupa. Ayan o, lupa. Parang ipa. Ayan o, parang moss ang pinagtataniman nila na parang may kahalong lupa, yung garden soil na parang nanggagaling sa bundok. Kaya po, tinanong ko sa nagbebenta, ang sabi nila ay ground orchids daw kasi nakatanim sa lupa. Ngayon, tinanong ko kung ano yung bulaklak nito. Kung anong kulay. Sabi nila kulay red. Kasi kung pagmamasdan nyo yung cane, yung dahon, yung spike na lumalabas, para siyang dove orchids. Kaya naiintriga ako dito sa orchids na to. Ang ID po nito na nakita ko o na-search ko sa Google ay Epidendrum radicans. Ipakikita ko po dito sa screen yung bulaklak niya, para pong santan ang bulaklak niya. Maganda rin. Itatry ko po, sana mabuhay ko kasi ngayon lang po ako nagkaroon nito.
Tuwang-tuwa ako kapag nagkakaroon ako ng bagong variety ng orchids o bagong klase ng orchids na ngayon lang ako nagkaroon. Lalo-lalo na yung mga native na nabibili ko sa Ita. Oh, ngayon kasi hindi ako napupunta ng palengke. Doon kasi may mga Ita na nagtitinda ng mga native na orchids. Kaya sana kapag nakapunta ako doon, matapatan ko na may mga tinda na native orchids yung mga Ita. Kaya ito, gusto ko lang i-share sa inyo to. At hindi ko pa po alam kung paano alagaan to. Minsan nagla-live ang Golden Bloom. Naririnig ko, Epi siya ng Epi. Sabi ko, Epi, Epi. Kasi yung pangalan ko, Efigenia. Ang tawag sa akin ng teacher ko nung college ako, Epi, Epi. Ganyan, kaya sabi ko, anong orchids to? Sabi ko ganyan. Epidendrum pala. Pinaikli lang nung nagla-live yung may-ari ng Golden Bloom. Kaya po, natutuwa ako kasi yung pangalan nito at saka yung tawag sa akin ng teacher ko nung college ay pareho. Kaya lang yung nakita ko na media doon sa Golden Bloom ay bunot ng niyog. Kaya kapag niripat ko to, kasi gusto ko ilagay to sa kawa. Tapos lagay ko lang dito sa harapan ng gazebo. Mas maganda kasi. Tapos magpo-propagate ako ng isa. Ilalagay ko naman sa bunot. Ita-try ko. Kahit yung isang puno na to, yung isang cane na to, ilalagay ko sa bunot para may ma-share ako sa inyo ng pag-aalaga nitong Epidendrum radicans na to. Ito nga po pala, nabili ko ng 350 pesos na ganyan na po kalago. Sa plant shop ko lang po yan nabili, hindi doon sa Golden Bloom. Kaya tapusin ko na po itong aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga friend ko sa YouTube, sa mga silent viewers, sa mga napadaan lang pero pinanonood po ng buo ang aking video at hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.